Dito po tayo sa pwesto ni Ate Nico. Ang dami niyang gulay. Alamin po natin mga asking price ng kanyang mga sariwang gulay. Ito. Good morning, boss. Boss, magkano ngayon yung sigarilyas natin per kilo?
Ay, asking, fifty.
O, fifty, bali isang binaba, bumaba, no? O, fifty per kilo.
Bumaba, bumaba.
Yung sopiya natin, eh, bumaba din.
Ay, twenty. Bumaba rin, twenty.
Halos lahat yata ng gulay bumaba. Eh, yung patolang palikpik.
twenty. Eh, twenty lang, asking, mga asking.
Ayan, asking price twenty. Yung ating kamatis.
Ay, kwan lang yun, forty.
Ano yan? Patag ano?
Patag.
Patag. Itong ating ampalaya.
Eh, ala pang kwan ito eh. Ala pang kwan.
Maliit lang ano. Eh, yung pipinong bakla.
Eh, ang tawad lang eh, kwan eh. fifteen.
O, fifteen yung pipinong bakla. Itong ampalaya, wala pa. Balikan na lang natin mamaya.
Wala pa. Eh, ang, ang tawad lang eh, kwan, thirty.
thirty, tinatawaran thirty.
Ganun lang ang mga kwan, thirty.
Pero wala pang presyo. <laughs> Ate Aya, good morning. Wala ka pang mais.
Wala pa nga, tinanghali.
Ah, pero darating, may darating. Yan, balikan na lang natin mamaya. Yung talong maganda, magkano yung talong? Oh, doble five, fifty-five per kilo. Parating pa lang yung mais ni Ate Aya. At siyempre, yung ating domino nga talong. Ito, ang ganda ng domino talong. Araw-araw talaga. Magkano ulit yung talong natin?
one ten po.
Oh, one ten. Ayan, ang ganda ng talong nila. Oh, domino. Basta domino, dito lang tayo bibili. Ito, kay Ate Tessie, alamin natin yung kalamansi ngayon. Ate Tessie, good morning. Magkano yung kalamansi natin ngayon? Ayun, medyo angat pa rin, no? nine fifty. Uma, tumataas na siya, no? Ayan, no, nine fifty po ngayon ang ating kalamansi. Maganda po yung mga kalamansi ni Ate Tessie. Dito merong prolific kasi Madam Maria. Alamin natin. Maria, magkano yung talong natin ngayon?
Mabalik na lang po kami, Tio Osang. Paparada lang po muna kami.
Oh, fifty-five yung talong natin ngayon?
fifty lang po doon, medyo maliit.
Ah, fifty, yan. Eh,
Alex, kunin mo na Alex yan.
ayan, fifty lang po yung talong. Ang hirap po mag-update pag umuulan talaga. Pero yan yung okra mo, magkano?
Taway five pas.
Ha? Oh, thirty-five, thirty. Dito tayo kay Ate Baby ko. Alamin natin yung mga presyo ng kanyang gulay. Good morning, Ate Baby. Umuulan. Mahirap pala pag umuulan talaga, eh, no? Magkano yung okra natin ngayon asking?
Abay, may nabili ng forty, meron naman thirty.
Oh, may nabili na raw ng forty, meron din nabiling uh, thirty. Ito, twenty-five. Depende po talaga sa quality. Pero yung pinakamaganda, forty. Eh, yung panigang natin ngayon,
ten, may isang daan.
Oh, mataas pa rin panigang natin. Angat na angat pa rin. one hundred ten, isang daan. Yung ating pipinong puti,
Pipinong puti, isang daan ang asking.
sandaan ang asking. Ayan, oh. Sa upo mo, ate baby.
Upo, eh mga gapang na yan, one thirty lang oh.
Ay, yung gapang mas mura, no? one thirty.
one thirty.
Eh, yung Bulacan White natin.
Pinakamataas ay sixty, fifty, forty.
Talagang mababa, no? Ayaw tumaas, oh. sixty, forty, fifty, forty. Sa negro,
Ala pa akong benta ng negro.
wala negro. Bulacan White lang.
Kahapon eh, forty lang eh.
Kahapon, forty. Pero bumaba ang sitaw ngayon, ano?
Oo, yung maganda yun ay.
Maganda na yun, ha? Ito, maganda rin yung sitaw ni Madam Sito. Madam Sito, magkano yung sitaw natin? Ay, sitaw natin. Talbos ng sili.
Kami nagkita kahapon.
Ha? Oh, one eighty daw ang hiningi ni Madam Sit. Yan, oh, maganda. Mahal talaga yung talbos ng sili ngayon, eh, no? Ayun si, ano. Dito tayo sa pare ko, may sitaw siya. Pare, magkano yung maganda natin sitaw ngayon?
thirty ere, oh.
Napakamura, no?
Napakamura pare. thirty, thirty-five.
Baksak talaga yung, baksak talaga yung sitaw natin ngayon, no?
Pare, oh. Aga pa nga ito, eh. Alam ko ito eh.
Ito, yung ampalaya. O, thirty-five.
Medyo maliliit yan.
Mali, yung malalaki.
Hindi malalaki.
Yung malalaki, sixty. Eh, yung ating panigang.
Panigang, eh, medyo may hinog-hinog ng konti.
Pero angat yan eh.
seventy-five.
O, seventy-five.
eighty, eighty, eighty.
Yan, okay.
Ano ba pare ah?
Ito kay Sir Jack, o, tanong natin yung Taiwan Sea yung malaki. Magkano? Sir Jack, magkano yung Taiwan Sea natin ngayon? forty?
Wala na may sweet corn dyan, hindi yan na lang.
Ano? forty-eight. Eh, yung ube?
Baka yun, mga twenty-five na.
Ayan. Yung Taiwan Sea po natin malaki, forty-eight. Yung ube, forty-five. Dito tayo kay Konsiato. Konsiato, magkano na yung saluyot? O, fifteen. Sa talbos ng kamote. Ha? fifteen din. Umangat. Eh, yung talbos ng sitaw? Sampu. Yung okra mo, magkano?
five po tawad mo dyan.
Magkano?
five po tawad.
twenty, twenty-five? Mura, no? Yan.
Ah, uh, magandang umaga po sa lahat na maulan na Huwebes na.
Ayan po, nagpa-practice na magsalita si Kagawad para po sa next year yan. Abangan nyo po. Dito kay Sir, tanungin natin yun, ano, kay Ate Pili. Tanungin natin yung sinibuyas ngayon, sir, magkano? Oh, bumababa no? seventy-five. Oh. Eh yung ating, ah, yung galyang, mababa din, oh. Eh yung ating sampalok. Sampalok.
fifty, one fifty.
Mababa <laughs> din. Eh, yung puso nating saba. Ay, twenty-five.
Subo sa ba, twenty-five po.
Yan, medyo mababa po yung mga presyo natin gulay ngayon. Ito to, gadang. Mag O, thirty-five yung gadang natin. Salamat. Yan, tanong natin. Good morning, Madam Judy. Madam, Ma- Madam Judy, ano ito? Kamoteng puti? Ah, dilaw. Magkano yung dilaw natin ngayon? O, thirty-five yung malaki natin ng dilaw. Eh, yung labong natin? twenty. Yung puti natin kamote ngayon, magkano? thirty, yan. Medyo mura. Mura yung mga kamote natin ngayon, ano? Oh, yan. Salamat. Dito kay Madam Bing, tanong na natin presyo ng Suprema. Good morning, Madam Bing. Ay, good morning, sir. Andiyan si sir. Oh, naligaw yung iyong <laughs> jowang pogi. Yan. Madalas sir sa kabila, eh, no? Magkano na yung balita natin sa, ano, sa Suprema? Malaki.
Ang bigay pa po namin kung totoo, twenty-five.
Malaki yun, ha? Oh.
Opo, malaki. Kung may tumawad man po sila, twenty-four.
Eh, yung ano, medium.
twenty-four nga po, twenty-three, gano'n.
Oh. Eh, yung small.
twenty-two. Kasi ang mahal pa sa Pangasinan.
Oh, twenty yung maliit.
twenty-one, twenty-two.
Ay, galing Pangasinan to. Yan, medyo bumababa na naman, ano. Nako, nagdedelikado na namang uh, sumampa ng dose, ano. Oh. Mad- Pag tumaas siya, napakadali niyang bumaba. Pag bumaba siya, napakatagal niyang tumaas naman, ano.
Ala kalabasa.
Yan, okay. Salamat.
Ha?
Dito tayo kay Ate May, ano.
Pwede ka doon tayo sa... O na, bibigay mo sa tawad yung sobra. Kulang na. Ilan ba nakuha ko? Isa, dalawa.
Ah. Ate Mayan, magkano na yung asking price ng okra natin ngayon?
Ah, asking lang po, thirty, hindi pa na.
thirty. thirty ang asking price per kilo. Ay, yung kamatis mo, ano ba yan? Batag?
Pa, oo, patag po.
Magkano yung batag natin ngayon?
Asking po namin sixty.
Oh, sixty. Sa Sophia natin?
twenty-five po.
Oh, twenty-five. Sa pipinong bakla?
Ah, fifteen.
Oh, fifteen. Yan. Yan po, medyo mababa pa rin yung mga presyo ng mga gulay natin ngayon. Salamat.
Okay po, thank you.
So, kaya magkano yung beans mo ngayon?
Ito, si uh, fifty-five ang turing.
fifty-five sa sinigang.
fifty-five. one twenty.
Yan, one twenty. Angat pa rin talaga yung sinigang natin. Ah.
Sitaw.
Sitaw, magkano?
forty asking.
<laughs> Na, mababa talaga eh, no?
Ay, natawa, oh, natawa, oh.
Baksak yung sitaw natin ngayon.
Pino, pino rin tayo.
Yung berde, magkano?
Pinong berde.
Oh, eighteen sa ating kamatis.
eighteen turing. Ay, ito kamatis, sixty-five.
fifty, ah?
sixty-five.
sixty-five, yan. Okay, yan po aking tukayong poging-pogi. Wala pa ba yung pechay natin?
Wala pa, Kuya Dante.
Oh, di pa dumadating.
Ito sa Louie. Louie, magkano na yung gabing galyang natin ngayon?
Ngayon po, thirty-eight.
thirty-eight. Ano yan, yung Zambales?
Zambales po.
Ayan, basta Zambales po talaga kasi maganda yan eh. Kaya medyo angat yan. thirty-eight yung Zambales. Yung Vizcaya natin,
Ay, ala po ako.
ah, wala. Puro ano lang, Zambales lang.
Puro Zambales na po.
Ayan. Pag maggagabi po kayo, Zambales na po ang kunin nyo. Mas maganda. Dito po tayo sa pwesto ni Ate Bunso. Alamin po natin presyo ng kanyang okra, itong pechay, pati itong bonitong ampalaya. Ano? Good morning, Ate Bunso.
Morning, Kuya Dante.
Maulan na naman, ano, maputik na naman.
Putik.
Uh, magkano yung okra natin ngayon? Asking price.
Asking price ko, thirty, pero ayan pa.
O, thirty, pero ando dito para wala pang bumibili.
Darating
thirty per kilo. Yung ating ano, yung bonitong ampalaya.
hingi ko fifty.
fifty. fifty. Yung peche ba natin bago yon? Magkano yung peche ngayon?
Sabi ko twenty.
Ha? twenty. Yung mustasa. Ayan o. Pechay twenty, mustasa twenty. Ayun talong natin, Ate Bunso.
Ano nga ba? Ito ata naging forty.
forty. Medyo bumaba yung ating ano, talong.
Ilan yung nakuha na yon?
Salamat.
Ano, ilan yan?
Dito po tayo kay Madam Lenlen. Alamin po natin yung presyo ng kanyang ampalaya. Lenlen, ano ba yan, mistisa?
Opo.
Magkano yung mistisa natin ngayon asking?
six five po.
sixty-five, yan. Eh yung ating Taiwan na sili?
one five po, one four. Di parehas.
one five, yan.
sixty-five.
Meron din siyang talong, yung talong natin.
Talong po, seventy, sixty-five. Di po parehas.
So, seventy, sixty-five. Ano yan, negro?
Talong po.
Oh, ito, ito, ito.
Ay, ito po, opo, opo, ori.
Oh, magkano negro?
forty-five, fifty po. Ayaw pa na. Ay, forty pa yung tawad.
Mababa yung ano, no? Mababa yung sitaw, ano?
Opo, forty pa yung tawad.
Ay, yung, yung domino natin talong.
Tawad nga lang po, seventy eh.
Oh, yan. Medyo bumaba din yung domino. Ayan po, ah.
Ala na ate.
Salamat, Madam Len. Dito tayo kay, ano, kay Madam Matet. Ang daming upo. Good morning, Madam Matet. Madam Matet, magkano na yung upo natin ngayon?
Yung po maganda na to, fifty.
Mababa pa rin, no? fifteen, yung maganda nating upo. Dito sa panigang mo.
Pa, one hundred, one ten po.
Panigang. Ayan, ayan talaga ang angat, talagang one hundred. Yung pinakamaganda na po yun na yung quality. Etong ating ampalaya,
seventy po, maganda.
seventy, maganda. Sa okra mo, Yung okra natin,
thirty-five po yung hinihingi.
thirty-five. Sa kamatis.
seventy po yung maganda.
Oh, na, maganda yun, ha?
First class na malagang magandang maganda.
Oh. Sophia natin,
Benji ko po ah.
twenty-five ang asking. Sa bonito, yung bonito natin ang palaya.
Kuya, meron akong malalaki!
Magkano yung bonito natin, ano, Matet?
fifty po yung maganda.
Eh, yung ating pipinong bakla.
Sabi ng bakala po, fifteen, seventeen, depende po sa itsura.
Oh, fifteen. Depende sa itsura. Ito maganda to kaya seventeen.
Kaya na, kaya na ako din.
Yan, medyo busy sila dito. Yung mga boys natin, mga busy, oh. Ayan.
Ah, ay, kamatis sa atin to. Teka muna. Oh. Ayan.
Yan, dito po tayo sa Gulay Bagyo. Si Boss Cookie ngayon ang nakaupo ngayon dito, ang manager. Good morning, Boss Cookie. Boss Cookie, magkano na yung repolyo natin ngayon? Asking price. Oh, five hundred po ang ating repolyo. Yung ating ano, sayote, five fifty. Sa carrots, yung carrots natin ngayon magkano? Oh, one thousand two. Sa patatas, ang ganda ng patatas. Oh. nine hundred. Sa pechay Bagyo, three hundred. Sa labanos, four fifty. Sa ating uh, broccoli, oh, per kilo, one hundred. Sa cauliflower, one forty. Sa ating green bell, oh, two fifty. Ito, atsal na to, atsal. one eighty. Yan. Eh, yung ating lemon, one eighty. Yung ating uh, celery, one twenty. Sa leeks, one fifty. Sa, sa beans, one twenty. Sa lettuce na bilog, ito yung lettuce natin ngayon, one fifty ngayon. Pati itong green ice, one fifty. Romaine, one fifty. Mga lettuce po yun, ha. Dito tayo kay Madam Agnes. Tanong natin yung sibuyas na puti na imported na malaki. Ate, Ate Agnes, magkano na yung ating ano?
Alin po?
Sibuyas na malaking imported.
Yung pula natin, ay yung imported natin.
Puti.
four hundred.
O, ay, ano yung
Tatlong klase siya. Eh, yung malaking malaki, four hundred.
four hundred, oh.
Yung katamtaman, four twenty.
four twenty.
Iisa pa, four fifty.
O, four fifty.
Oh, tatlong klase.
Ayan. Oh, yung, at, yung ating imported na pula naman,
Ay, yung imported natin, may five eighty tayo, tsaka six hundred.
five eighty, six hundred. Eh, yung storage natin,
Storage natin na pula, eight fifty.
eight fifty. Yung di uno natin pula, eight hundred.
Yung uno natin, eight hundred.
Eh, yung ating super white ngayon, five hundred.
Super white natin, five hundred.
Dito sa kanso,
Yung kanso natin, four hundred.
four hundred. Sa munggo,
Munggo natin, two five.
two five. Pag umuulan, medyo mahirap magano, no?
Ayan, sinusupot lahat ng mga binibili.
Oo. Talaga kasi mababasa eh, no?
Mababasa pag umuulan.
Yan. Medyo mahirap din mag-update pag umuulan. Salamat! Dito kay Boss Edward, tanungin natin niya. Ayan, dyan si Boss Edward, tama-tama. Alamin natin yung patolang palikpik, patolang kinis, pati yung kamatis niya. Yan, tanong na rin. Boss Edward, good morning. Magkano yung palikpik na natin patola?
twenty boss na to.
Oh, medyo mura pa rin. Eh, yung kinis?
twenty-five na wala na, ubos na.
Ayun, ubos na. Eh, ito, bumaba yung ano natin sitaw na? forty. Eh, sa panigang natin?
Yun, one ten na kuha.
one ten. Sa kamatis?
sixty.
sixty. Sa pipinong berde, ah, dakla, yung fifteen. Sa kamatis mo?
sixty, sixty.
Yan. Pirmis talaga yung kamatis natin sa sixty. Tingnan nyo, kagaganda ng kamatis ni Boss Edward. Yan pa, sa kay Boss Edward po yan, ha.
Tangkad mo na nga.
Yan. Yan, dito po tayo kay Ate Bunso. Ang daming ano, dumating na pechay, oh. Pati mustasa. Ate Bunso, magkano yung pechay natin?
Eh, sa uh, nagbiyanumano na ako, isa lang, quinse.
fifteen. Mura, no?
Mura.
Eh, yung Ate Mustasa?
Eh, ala pa rin. Kahapon, medyo maganda-ganda na konti, nagbebente ngayon, ala pa.
Wala pa.
Bata eh.
Wala pang presyo. Eh, yung, eh, yung pipinong puti.
Sino puti, nagalis kami ng dose.
Yan, talagang ayaw nang tumaas. Sa talong,
Pero nagalis kami ng trenta.
thirty. Sa okra,
Yan, ang tawad dyan, twenty.
twenty.
Bumaba na naman.
Bumaba na naman, yan, oh. Bumaba na naman, tapos wala pang bumibili, matumal pa, no?
Wala, matumal na lang tao, tatakot sa lindol.
Um, umuulan ka. <laughs> Natatakot na rin.
Ayaw nang mamalengke, tatakot sa lindol.
Eh, eh, yung kamatis natin.
Yung kamatis, sa laban tawad. Ayun, dami kong kamatis.
Magkano yung ano dyan?
Ang ate ko, forty, pero ayun pa.
forty, marami. Natatakot daw sa lindol, sabi ni Ate Bunso.
Sa lindulan. Kaya sila-sila magpapalit doon.
<laughs>
Kaya lang
Dito, tanong natin kay Madam Menchi, magkano yung kalamansi. Madam Menchi, magkano yung good na good natin kalamansi ngayon? Ayun, medyo mga taman, good news yan, San Dibo. Sa Lagiyay, oh, sa Lagiyay po natin, one fifty. Boss, magkano yung uh, siling demonyo natin per kilo? fifty pesos. Mukhang wala yung ano mo, muse mo. Muse mo. Yung muse. Hindi, yung ano, yung inspirasyon natin na magandang babae. Absent. Yan, pinag-absent po muna.
Magkano yung pipinong bakla natin ngayon?
Nako, quinse, tawad.
Oh, tinatawaran po sila. quinse po ang tawad ng pipinong bakla. Dito tayo kay Tokayo, tanong natin yung okra. Tokayo, magkano na yung okra natin ngayon?
Yan, twenty-five na lang to kayo.
Oh, twenty-five po yung okra natin. Sa bonito,
twenty lang to kayo.
twenty. Maliliit ang bonito niya. Sa upo,
Yan, twenty-two.
twenty-two. Yan. Salamat. Ah, shoutout ko muna.
Siyempre, yung kagulay mo dyan.
Ah, shout out sa mga kagulay natin dyan at ingat sa bagyo.
Um, may bagyo, darating na naman, ha?
Lalo na si ito, si Mister Dropper.
Yeah. <laughs> Ayan yun.
Sabihin mo na yung asawa mo.
Ah, ah.
Sa aking misis, Maricel Moto.
Ayun, alam na alam yung pangalan ikaw, sir. Baka mag...
Kay Andrea Alias.
Baka magkamali. Baka magkamali sa pangalan, kaya nililinaw lang natin, ano?
Kaya pa mabanggit eh.
Ah. Ah, baka iba yung mabanggit, ano? Yan. Yan na talagang, ano, talagang, ano to, mga loyal sa mga asawa, ano?
Basta tigaligaya, ang...
Kaya nagdadagdag lang.
Basta tayo tigaligaya, loyal.
Yun, ganun sana. Yan, papaya natin, no? Ganun pa rin, sampu. Pero sa mani natin kay boss ninyo. Boss ninyo, magkano na yung mani? Ha? Tuto, ilang kilo yan?
thirty kilos po.
thirty kilos. Eh, pag, pag per kilo,
seventy-three po po.
seventy. Tingnan nyo, ang ganda ng ano, mani. Ayun, oh, nakabukas, ang ganda. Malaki, ano, mapintog, ano. Yan. Pag per kilo po, seventy-three po. Boss, magkano yung kalamansi natin?
Benta nila, nine.
nine, yan. May, yung pinakamaganda, isang libo eh, no? Yan, salamat. Dito kay Boss Eric, tanong natin yung magandang palaya. Ang ganda ng palaya.
Sigang.
Boss Eric, ang ganda ng palaya natin. Good morning. Magkano yung palaya natin ngayon?
seventy po hinihingi nila.
Ha?
seventy hinihingi.
seventy, yan. Eh, yung okra?
Okra po, wala pa naman.
Wala pa.
thirty po.
thirty.
Hinihingi.
Sa pipinong uh, bakla?
Pipino, eighteen po.
eighteen. Sa okra. Ay, okra nga ito na pala. Yung ating pipinong ano, palikpik. Ay, yung patolang palikpik.
Patolang palikpik po.
Ah.
twenty-five po hinihingi.
Okay. Sa siling Taiwan natin ngayon,
Siling Taiwan, one eighty, one fifty po.
one eighty, one fifty. Yan, salamat. Ayan po si Madam Sanya, gumaganda lalo.